Kumustahin naman natin ang mga paghaharap ng ilang koponan sa FIBA World Cup sa MOA Arena. Live na magbabalita si Ian Suyu. Ian, kamusta dyan?
Chiki, ngayon halftime break muna tayo sa laban sa pagitan ng Jordan at ng Greece. Sa score na 42-36 lamang po ngayon ang Greece, no? Pero bukod pa dyan, mas inaabangan ng mga tao dito ang mamaya laban sa pagitan ng USA at ng New Zealand. Konting background lang muna sa laro ngayon, no? Naglalaro para sa Jordan as naturalized player ang dating TNT import na si Rondae Hollis Jefferson. Matatanda ang dinala ni Jefferson ng TNT sa kampyonato nitong Marso lamang. Ang Greece naman eh pinangungunahan ni Kostas Antetokounmpo, ang kapatid ng two-time MVP ng NBA na si Giannis. Yun nga lang, hindi nakasama sa final lineup si Giannis dahil sa iniinda niyang knee injury. Speaking of NBA, pangungunahan nila Rookie of the Year Paolo Banchero at NBA All-Stars Brandon Ingram, Jalen Brunson at big man Anthony Edwards ang koponan ng US. Nakausap natin ang ilang diehard sports fans kanina na dumayo pa mula sa iba't ibang lugar dito sa Pilipinas para lang mapanood ang kanilang favorite NBA players. Anila, eh talagang mahirap, talagang makatapat ang NBA. Sabi nila, team to beat daw kasi ang USA, lalo na't gusto nilang makabawi mula sa 7th place finish. Yan yung pinakamababang finish ng US sa 2019 World Cup. Chiki, ngayon magsisimula na, no, yung second half sa pagitan ng Greece at nitong Jordan. At maya-maya lamang, USA naman na versus New Zealand. Nakaschedule po yan 8:30 ng gabi. Yan lamang ang latest mula dito sa Mall of Asia Arena. Balik sa'yo, Chiki.
Daghang salamat sa updates, Ian Suyu.